Magandang araw, ito ang lagay ng panahon ngayong Sabado, October eleven, twenty twenty-five. Sa umaga, asahan ng maulap ngunit mainit na panahon, posibleng umabot sa thirty-two degrees Celsius ang temperatura, kaya kung may lalakarin o gawain sa labas, mas mainam gawin ito sa maagang oras ng umaga habang hindi pa gaanong tirik ang araw. Pagsapit ng hapon, may tsansa ng ulan at mga thunderstorms, lalo na bandang alas kwatro hanggang alas singko ng hapon, kaya magdala ng payong o kapote at maging alerto sa biglaang pagbuhos ng ulan. Sa gabi, unti-unting hihina ang ulan at magiging presko at maulap na may temperatura sa pagitan ng twenty-five degrees Celsius hanggang twenty-eight degrees C. Ang hangin ay banayad hanggang katamtaman mula sa silangan at maayos ang kondisyon ng dagat kaya ligtas para sa maliliit na bangka. Ang U V index naman ay mataas sa tanghali, kaya iwasan ang direktang sikat ng araw at gumamit ng proteksyon sa balat. Paalala, uminom ng maraming tubig at maging alerto sa posibleng biglaang ulan sa hapon. Ito po ang inyong daily weather update, manatiling ligtas at handa.